Oh, Santa, Santo Niño Sagrado Corazon ba yun?
Ma Niño Jesus ng Kapayapaan ni Melinda Caparas Fajardo.
Sample ng balot. Balot, walang sample.
Ayun, isa, ano ba nakakarga ron? Ginawang
Ayaw karga ng balot. Ayan, nagtitinda ng balot. Santo Niño.
Niño Jesus Magistrum ni Reggie Ray Caparas Fajardo.
Laban sample dyan.
mula sa pamilya Bautista Garcia ng Yumaong Epifania Garcia ang Santo Niño Patnubay
Natin ang ating mga marshals.
Sumusunod po ang Santo Niño del Santísimo Rosario de Ligao, Bulacan. Salamat po.
ng pagdiriwang at okasyon.
Niño Jesus on TikTok. Magsiatras ho kayo uli, pakiusap po. Umatras ho ulit kayo.
Salamat sa inyo. Larry.
Napapagod po tayo, marshals, patulong po ulit.
Ayan, ayan na yung delegasyon niya.
Ayan po. Santo Niño de Amor.
Sina Carl John Isip at pamilya ng Plaridel, Bulacan. Jesu Refugium Nostrum. Jesus ang aming sakdalan.
Binabati kita kapaala ni Michael Miranda mula pa po sa Lagundi, Plaridel, Bulacan.
Sina Roberto at Ricardo Flavio at pamilya ng Patimbo ang may-ari nito, Niño Jesus ng Kapayapaan. Ayan. Bumubula-bula-bula-bula naman sila. Bata. Kaya, Holy Child of Faith, ang tama po ang titulo niya.
Mula po sa ating Paz Hermano, Niño mula sa Santo Cristo.
Oh, lakad po, lakad yung dancer, lakad po. Sige po, yung delegation, lakad po. Lakad po, doon po kayo sumayaw. Sige po. Tuloy-tuloy po.
Tolentino Cruz Family.
Santo Niño de Padua. Si John John de la Rosa.
Mula po sa ating kapatid na Kirby Alcaraz kasama ng kanyang mga kapatid na Catherine at Kenneth. Santo Niño.
Baka makagulong yung motor.
Mula po sa delegasyon ng Bayan ng Paombong, Santo Niño sa at pamilya, musika ng Coro de San Jose ng Lungos. Del Niño Jesus ni Greg Salonga at pamilya. Niño Jesus de la Soledad.
Ah. Sige na. Ano, hindi ko makalabas tayo. Ano?
Santo Niño,
Mga taga Potrero, Malabon. Taon-taon po palengke nyo, ha? Salamat.
El Niño Divino Jesus, sa alaala po ng Kuya Jeff Almario. Ngayon po ay nasa pangangalaga na ng Kuya Dak Custodio at ng kanyang kapatid, Kuya Jimmy Almario.
Gumagabi, gumagabi, gumaganda ang mga ating uh, delegasyon. Salamat po.
Nagsimula tayo ng prosesyon alas kwatro ng hapon. Ngayon ay alas siyete na ng gabi.
Sa haba ng prosesyon, sa dami ng karosa, five hundred plus po ang karosa.
Pagbati sa mga kaibigan natin mula po sa San Miguel at sa Bustos, Bulacan. Tapos sa San Jose, Baliwag. Bati po mula po sa Parokya ni Mother Mary Mother Angeles ang Jesus Maria Angeles.
Kasama ang aming uh, Attorney Adol Santos. Sino ba yan? Ah, C J. Kaya pala walang tumulong sa akin. Pinakyo.
Sige po, dikit po muna natin ng bahagya yung susunod na delegasyon. Maraming salamat po sa ating mga dancers, performers.
Salamat.
Ating pong lahat, ipinaalala po. Ayan. Na huwag ho tayo makasira ng gayak ng mga karosa. Santo Niño de Tikay mula po sa F T C Y ng Barangay Tikay, at bisita ni Apostol San Pedro.